Guys,
Uy, nag-reels naman yung isa.
yun, sa YouTube din ako ikuan. Kain tayo. Diba? Enjoy. Be.
Ako pod, oy, mag-selfie pod ko.
Selfie pud ko. Lunch, lunch na. Lunch time.
Kaya ba?
Kain na, kain na. Kuha ka ng bangko mo.
Albek. Albek, day. Kain tayo.
Ah, wala. Ay, ayan, oh. Green. Gara green.
Ayan, kain tayo guys. Wala, wala ko.
Tapos bamya. Bamya nakita niya. Yung green, yung gara green, hindi niya nakita.
Yun.
Chinik ko yun eh.
Maanghang ko yun.
Ito.
Gusto ko yung maliit kasi mas masarap.
Hindi ka pala tayo.
Wala man tayong
<laughs> Yung burger na iwan doon.
Ay, he! Init. Ah, init ba?
Ay, hindi ko ininit. Kaya malamig.
maanghang kasi sobra yan.
Yan ang manghang.
Alin? Maanghang din pala to. Ah,
Pagkain nga ng mga bata, manghang din eh. Oh, anghang yan, oh. Kaya hindi makain ng mga bata.
ah, kakoy, ang kakoy.
Init eh.
Eh, kung gusto mo.
Mm-hmm.
Eh, pag sabi ni Asis,
Mag, te, kay hindi sa YouTube naman to, hindi naman to sa FB. Hindi mo din makikita yung YouTube ko. <laughs>
Kala mo ah.
Puti ka ng mga dito, te. Huwag kayong mag-ano ay guys, kay ang ko ano.
kain. Kain tayo.
Ah.
Makalat pa kami dito ngayon. <laughs> Wala akong kita pag hindi ako mag-upload. Minsan lang ako doon, ngayon na naman ako active.
Yung ano, this time, ba bago yun? YouTube. Ay, TikTok. Nag-viral ba na lalaki?
Anong ginawa?
Nag-ano lang, sumayaw lang siya. Nung tinagal siya.
<laughs> Go, tamaan mo ako.
<laughs> Yung this time na ano.
Maybe this, ay yung ano na ganyan.
Kaya na pa si Amo? Yes?
Ayun lang. Gutom yun. Kung ano-ano pinaghalong ko, hindi sarap ng dampot isa. Ito na. Ayaw.
Meron din siya nito.
Kaya kakain ko yun sa mga anak niya. Ayaw naman niya.
Hindi lang siya pumunta doon kina ano. Pilay. Hindi naman yung anak niya.
Kakain na sila.
Labas.
Kaya ang malalaki din kumain na. Ay, hindi sila kumain liwag.
Free sila eh.
Lagi siya lang nabibili, te. Ang pagkain. Hindi kayo masyadong ano dito sa pagkain. Luto. Ay, ano?
Ano daw?
Yung bigas mo ginawa 10 kilo. Dati 5 kilo lang kung bumili yan eh.
Ngayon lang ang ano day. Ngayon lang kami hindi nagluto.
Mm.
Pero ay, maluto kasi may pasok na.
Oh.
Pag walang pasok, madalang ko magluto.
Maaga magluto pag may pasok. Kasi, ay, balik ka sa dati pala magluto kasi wala sila maglabasan.
Kailangan 1 tapos na. Ang nakaraan kasi,
1:30 na naman labasan ngayon, no?
1 o'clock.
Si Faisal, 1:30 man daw. Sabi ni Barbie, nag-chat sa akin kagabi.
1 o'clock man sila. 1 o'clock sila.
Iba kasi sila, hindi naman kasi sila classmate.
ako magkaiba sila ng school.
Sabi niya, magkaiba din naman sila ng school, di ba?
May nuggets tayo.
Ako,
Kaya dito lang oh.
Faisal doon pa sa kinapayat.
Ang sobrang gutom yung isang tinapay kinain niya.
Mm.
Ano?
Nag-iisa tayo eh.
Buka.
Gutom na ako. Kinain ko ng akin.
Sabi ko nga, kumain ka ng kung ano-ano dyan. May indomie dyan. Ayaw man niya maluto. Hiya daw siya.
Mm. Nandiyan yung amo.
Inantayan ka na lang niya mababa. Yung prutas, kinain mo?
Di, hati tayo, te.
<laughs> Sige, kumain kayo kahit ano.
Di ah. Si ate eh.
Ang dami-dami niya, Diyos ko.
Ate.
Kain lang na kain.
Ano sa'yo yan? Kasi, mabuto-buto.
Hindi ko alam nung dumating sila. Pumunta ako, kumuha ako ng vacuum.
Paano malalaman?
Nandito na.
Eh, doon ka sa taas. Hindi mo alam sino kumuha ng labahin.
Alam ko ikaw.
Ah, sabi niya, nasaan daw yung...
Paglabas ko, asa ka akong labahin ko dito? May ilalagay pa akong labahin. Manda ka mamaya din. Pag uwi mo talaga.
Pagulatin ko sana siya doon. Baka sumigawin. Magtaka si amo. <laughs> Kinuha ko na lang yung labahin.
May tinapay pa, oh.
Ayok na.
Tapos yung tinapay.
Marami pang tinapay na. Hindi ako mahilig. Mahilig lang ako niyan kapag ano, gutom.
Kanina nga, kinain mo isang piraso eh.
Ako gutom.
Ang gutom, kumain ka na kumain.
Patatas. Wala na tuloy yung gutom ko ngayon. Day, umupo ka, day. Kakahiya naman.
Parang kanina pa sa'yo. <laughs> Gutom sa ano. Kuha siya ng patatas. Isa. Pag may nakita siya, kuha na naman.
Bibili pa sana ako soft drinks dun sa ano, Bakala.
Lahat tikman na.
Bawal yun.
Ha?
Soft drinks daw.
Soft drinks ba?
Ako iwas na rin ako sa soft drinks kasi takot na ako yung jowa ko sa kidney.
Bukas na, Ang sakit na nga yan dito ko, te, ah.
Pinainom ko siya ng ano, ng sambong na pinakukuluan.
Lagi kayo umiinom kasi ng tubig.
Ay, hindi ako mahilig magtubig.
Yung sambong ginawa kong juice sa kanya.
Pantubig.
Yung pamamaga niya nawala. Naoperahan na siya sa ano, sa appendix.
Uy, nakit ba?
Tapos sabi ng doktor, matama yung kidney niya. Ang gusto operahan uli. Sabi ko, ikaw opera mo lang, operahan ka na naman.
Ito man pala yung anghang, oh.
Ano dito? Ano?
Hindi maanghang eh.
Akin yan, kundi maanghang. Yun na yan.
Ay, sa anghang. Anghang sa sila yan.
Wala.
Maanghang din.
Wala ah. Ang kain ko.